Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Ngayon ay bihilya ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo na ang buhay ay inialay. Sa mga araw na ito, paulit-ulit nating maririnig mga awit ng papuri sa tagumpay ng tunay na hari. Aleluya, Aleluya, Aleluya. Ang ibig sabihin, purihin si Yahweh, purihin siya. Isang salita na nag-uumapaw sa pagsamba at pasasalamat sa katapatan ng may likha. Ngunit ang salmong ito ay nagpapahayag din ng dahilan kung bakit ang mga labi ay lumuluwalhati sa may kapal na ang kabutihan at pag-ibig ay nananatili. Sa loob ng mga titik nitong nagpupuring awitin ay isang tao na mula sa panganib ay nasagip ng poong butihin. Siya din ay isang nilalang na dumanas ng paghihirap sa buhay, kalagayang mapapait, mga kaaway na nagnanais ng kanyang pagkamatay. Sa puso ng himig na ating tinatalakay, isinisigaw ang mga salitang nag-uumapaw ang buhay. Ipinapahayag ng umaawit, ako ay hindi mamamatay, bagkus ako ay mabubuhay. Si Kristo ang susi ng ganitong tagumpay. Noong siya ay namatay, nagapi ang kamatayan at kapangyarihan nito, nawalan ng lakas na taglay. Kaya naman sa bawat kamatayan na dumarating sa ating buhay, tayo ay inaanyayahang huwag mabigo at malumbay. Hindi lamang pisikal na pagwawakas ng buhay ang itinuturing na kamatayan. Ngunit ito rin ay maaaring mga kalagayang nagpapaguho sa kahulugan ng ating pag-iral sa mundong dinadaanan. Minsan ay mahirap harapin ang umaga kung ang lasa nito ay nawala na. Minsan ay nakakatakot ang pagsapit ng gabi kung ang dilim na dumarating sa atin ay nag-aalis ng pag-asa. Ito ay mga karanasan ng kamatayang maaaring mangyari. Hindi pa man tayo naililibing, para na rin tayong nasa ilalim ng lupa kung maituturing.
Ngunit ang awit ng Alleluia ay tinig ng pag-asa. Sa gitna ng ating kawalan, may Diyos sa atin ay nakakakita. Akalain man nating ang lahat ng pintuan ng buhay ay nakapinid na. Wala nang lalabasan upang masaksihan ang bagong umaga. Ang awit ng Alleluia ay isang paghahayag na ang libingang isinara ngayon ay bukas na. Wala doon si Kristo sapagkat muling pagkabuhay ay sumapit na. Puntod na dapat paglagyan ngayon ay hungkag na. Sinasabi sa atin ng Panginoong nagmamahal, kung akala mong dahil sa kabiyug, kabiguan, buhay mo'y pumanaw na. Hindi ito totoo, bumangon ka. Ang totoong dahilan ng muling pagkabuhay ay para sabihin sa atin malapit na ang tagumpay. Hindi tayo ibinibilang sa mga patay, mga taong buhay pa ngunit kahuligan para mabuhay ay wala na. Tayo ay mga anak ng muling pagkabuhay at ang awit natin ay Alleluia, Alleluia, purihin siya. Panahon na ng liwanag, umaga ay dumarating na. Tayo ay gumising, ang pagtulog ay nagwakas na. Ngayon tayo ay binibigyan ng lakas upang imulat ang mga mata sa pagsapit ng bagong araw na liwanag ay sumisikat na. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.